Naghahanap ka ba ng trabaho? Pakinggan mo ito. May tamang trabahong naghahanap din sa'yo. Hindi ka man nakapasa sa in-applyan mong kumpanya, isipin mo na lang, hindi yan para sa'yo. Magtiwala ka. Naghihintay at hinahanap ka ng tamang kumpanya na sa tingin nila ay para ka sa kanila. For more tips and tutorial about usapang trabaho, please visit my YouTube channel.